Kahit may sipot ubo niyan si Asi, ayan, binitbit pa rin sa tatay niya kasi mamamasko daw sila doon sa mga ninong at ninang niya. Pero bago ang lahat, binuksan ko muna tong regalo ko sa kuya ko. Ito yung family picture na napili ko na ibigay sa kanya. Hindi ko pa to nabigay sa kanya hanggang ngayon kasi hindi pa siya pumupunta dito sa bahay namin. Pero kung napanood niya to yung video na to, naku, alam na niya kung ano ibibigay ko na regalo sa kanya. Ito pala yung pangalawang order ko dito sa shop na to. At ngayon naman, yung kuya ko naman yung inorderan ko para sa family picture niya. At kita nyo naman, napakaganda dahil napakalinaw yung pagka-print ng picture. Isa din pala sa kagandahan dito ay kahit mabasa siya ay okay lang. Kaya kung nagbabalak kayo magpagawa ng picture na katulad nito, nako, recommended ko yung shop na to. Aside kasi na maganda yung gawa nila, very responsive din sila. Kinaumagahan nga nito, December twenty-five, ayan si Asi, tulog pa siya. Nagkaroon kasi siya ng sipon at ubo at buti na lang talaga at hindi siya sinusumpong ng sipon. Pero aba, kahit may ubo at sipon na yan, pagkagising niyan, mamamasko sila ng ama niya doon sa mga ninong at ninang niya. Hindi na nga din ako sumama, hinayaan ko na lang sila dalawa. Sabi ko magbitbit na lang payong kasi medyo umaambon. At ayan si Asi, ready na naman lumabas kahit umaambon. Bilib lang talaga ako dito sa bata na to kasi kahit meron niyang siyang sipon at ubo, wala lang talaga sa kanya, baliwala lang talaga. Dito lang naman sila mamamasko sa kapitbahay ng biyanan ko kasi yung mga ninong at ninang ni Asi taga dito lang din. Ako sana ipabibitbit ng Diyosawa ko ni Asi na mamamasko, kaso nga lang nahihiya talaga ako at hindi talaga ako sanay na mamasko. Pero dito talaga sa lugar ng Diyosawa ko, inaanak mo man o hindi, sanay na talaga sila na may namamasko. Sinusundan lang pala dyan ng asawa ko yung asawa ng kapatid niya na nagbibitbit ng anak niya kasi namamasko din sa mga ninang at ninong. Sabi ko nga sa sarili ko, parang ako lang yata yung nanay na hindi yayaman tuwing Pasko kasi nahihiya talaga ako magbitbit ng anak ko doon sa mga ninang nila para mamasko. Pero may mga ninang at ninong talaga na nag-aantay din sa mga inaanak nila na pupunta. At ito na nga yung mga pamangkin ng Diyosawa ko, pagka-uwi nga nila, ang dami nilang mga regalo na bitbit. Pero aba ko lang pa yan kasi madami talaga nagbibigay dito. Kahit hindi mo man inaanak, nagbibigay talaga sila ng regalo. Kaya ito mga pamangkin ng Diyosawa ko, tuwang-tuwa talaga sila kasi ang dami talaga nilang nabitbit ng mga regalo. Tapos si Asi naman pag-uwi nila ng tatay niya, puro pera naman yung bitbit niya. Naka two hundred pesos din sila ng tatay niya pag-uwi. Pero bawing-bawi naman dito sa lola niya kasi nagbigay sa kanya ng five hundred pesos. O diba, bonggang-bongga yung lola kasi lahat ng apo binigyan niya ng five hundred pesos. At ito na nga, dumating na din yung mga pinsan ni Asi, nagsindatingan na rin kaya madami na kami dito sa bahay. Dumating na rin yung mga pinsan ng Diyosawa ko, ayan yung Tres Marias na magkakapatid na puro single hanggang ngayon. Tuwing Pasko talaga marami kami dito sa bahay ng biyanan ko kasi dito sila nagtipon-tipon para mag-celebrate. Dito talaga sila nagsiselebrate tuwing Pasko. Nagsasalubong lang sila doon sa kanya-kanya nilang bahay pero pagdating ng umaga dito na sila nag-iipon-ipon. At ito naman yung kuya ko, pumunta siya dito kasi best friend din niya sila ng Diyosawa ko. Hindi pa ako dumating sa buhay ng Diyosawa ko, sila muna una naging jowa.
At dito na nga magsisimula si Asi na wala sa mood kasi hindi siya makatulog sa sobrang ingay. At habang yung mga lalaki nagiinuman sa sala, dito naman sa kusina yung nagiinuman yung mga babae. Ako lang talaga ang hindi pwede makasali dito kaya taste-taste lang muna. Babawi na lang tayo sa susunod na taon. At dahil nga sa sobrang ingay dito, hindi na kami sumama ni Asi dito sa kasiyahan nila at naghiwalay na lang kami. Napakaingay naman talaga nila dito kasi nagkakantahan. Itong iba dito sa kusina naman nagkukwentuhan. Kaya ang ginawa namin ni Asi, sa taas na lang talaga kami. Hindi pa nga nakontento kami ni Asi doon sa second floor, kaya ang ginawa namin ni Asi, tumambay na lang talaga kami dito sa third floor. Kaya nga pagdating namin dito sa taas, ayan si Asi tulog agad kasi yung kasama lang naman namin dito ay yung manok at saka ibon at mahina na rin yung tugtog galing sa baba.